Kahit original yung sasakyan, pag kinapa, inanapat natin, talagang ano yan natin.
Kwento niyo sa tatay niyo.
Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. <laughs> Ganun lang yun.
Hmm.
Ayos lang yung picture nyo ate. Bye! Pa-YouTube ba yan? Sige, kakanta na ako dyan.
Haba, eh.
Diba? Sobrang ang kukulit nila. Oo.
Nananadya.
Oo, sa L T A parte, pwede yan.
Kung sa probinsya lang namin to, kanina ko pa tinawag sa L T O.
Sa transport.
Walang pasabi.
Grabe, pahirap ang ginagawa ninyo.
Mapasabi ka, yari ka dyan.
Kaya nga kayo nandyan para sa mga pasahero eh.
Pwede na pala, pinakapogi ng ano.
Kayo wala kayo hinahabol na oras. Paano naman kami?
Diba?
Diba? May samahan pa kayo rito, di naman naka-organize. Dapat pag may samahan, well-organized dapat. Priority po dapat ang mga pasahero. Ang dami kayang hindi naman coding, kuya ah.
Yung mga ate, totoo nga yun, hindi mga kunin, gago nga lang. Ito lang, kumakain pa ako eh. Ewan ko lang sa kanila ate, basta ako kumakain pa ako.
Oo, grabe. Ngayon lang kami napaghintay ninyo ng gantong oras, nine.
Tay, magrereklamo kayo. Ah, sana kayo alis.
Ako eh, marami sila dyan ah.
Alam mo naman
Kuya, seven thirty nga po nandito kami.
Kita mo naman ate, nahawak ako ng kutsara, kumakain ako ah.
Tama po ba maghintay kami sa pila ng one and a half hour?
Ito na pagkain ko rito ate, mamaya na.
Tama.
Oh, sino raw gusto sumakay? Sasagutin yung huli. Sino sumakay?
May dalang kanin eh.
Diyan, sumakay na daw po kayo, basta sagot ang huli. Sino ba nagkukuha dyan? Sagot yung huli.